Hi mga kamamsh! Welcome dito sa Kamamsh Corner, ang tambayan natin ng mga mamish kung saan walang judgment, kwento-kwentuhan lang at chikahan at konting tawanan. Ako nga pala si Michelle, a proud autism mom at finance advocate and Bisaya advisor dito sa Canada. Dito sa corner na to, pag-uusapan natin yung mga totoong struggles natin, pera, parenting, at kung paano maging strong kahit feeling natin na minsan nauubos na tayo. So, I really want to uh, build this channel, mga moms, kasi gusto kong mag-connect sa mga tao na nakarelate sa akin, lalo na being a uh, autism mom. Kay kabalo man ta, dili gid siya lalim, lisod siya nga journey kung naa kay uh, disabled na anak, kung naa kay um, like example kung naa kay autism na anak. So karon daghan kay kag huna-hunaon, right? Like wala ka kabalo kung unsay future nila. So better para less ang imong stress or less ang imong worries in the future. Kinahanglan gyud mga moms nga um, para sa ako, no, kinahanglan nga financially secure ka. So naa kay peace of, peace of mind para sa imong future. Kay para sa ako, lisod na gali kaayo ang naay autism nga anak, tapos naa pa jud kay huna-hunaon, dili pa jud nimo ma-financially secure ang imong finances, labi na magpadako ka nga unknown kaayo ilang future, wala ka kabalo kung makatrabaho ba sila or anything like that. So dag daghan kay worries kung naa ka sa autism journey. So kani nga channel, gusto nako um, i-empower ang mga kananay or mga inahan nga same sa akong journey nga gusto ko nga kinahanglan naa tay uh, financial education para pagdako sa atong anak dili ta maglisod sa pag uh, pag-provide sa ilang needs. Kay kabalo man ta nga daghan kayo kinahanglan therapy or mga special uh, nga buhaton para sa ila ang development. So, mao lang to, ma'am, gusto lang nako i-share um, before I joined the financial industry, ang usa gid sa ako nga nakapag ano like eye-opener is nung nahimo kong mommy. Kay um, since nabal-an nako na na-diagnose si Tantan, my son, nga naa siya autism, didto ko na worry sa iya ug I'm so like felt uh, guilty kay wala nako na prepare uh, ang akong financial katong finances nako katong uh, wala pa mi anak sa akong husband. So <clears throat> parang Para sa ako, um, dako kay siya nga blessing nga mahimo pud kang autism parent kay kanang nag-grow ka, so daghan na ka karog hunahunahon. So bali maghatag na sa imo og direction nga you have to be financially strong, you have to be financially independent para sa future sa imong anak. So kung pareha ka sa akong journey nga nagpadako og autis may autism nga anak, so I really want to empower sa mga nanay nga mag-start na tag mag-ipon, mag-start tag mag-invest, makakat-on ta sa atong mga mistakes. Kay katong ako sa una, wala jud ko'y kahibalo kung unsaon nako pag-handle sa akong finances diri sa Canada. Walay nag-guide sa ako, walay naghatag sa ako inspiration kung unsaon diay pagdala sa pag-manage sa imong kwarta. Since like um pag-abot nako diri sa Canada when my husband sponsored me to be here in Canada. So wala jud ko'y direction sa akong finan uh, finances. Di ko kabalo unsaon pag-save, di ko kabalo sa unsaon pag-invest. So wala jud, as in niabot gid sa point nga dili ko kahibalo unsaon nako pag-manage sa akong kwarta. Wala ko na save after um, maybe five years akong pagstay diri. I mean, actually ten years na pagstay nako diri sa Canada. Nag-start lang ko nga nag-start na ko nga mag uh, save since the day nga nahibal-an nako akong anak na naa siya autism. So mao to akong pinaka turning point nga na-advocate ko as a financial advocate kay dili gid siya lalim. Kabalo ko kung unsa ka stressful kana bitawng daghan na kay kag hunahuna para sa imong anak, and then pagkaugma maghuna-huna pa gyud ka sa ilang future. Like wala kay savings, wala kay emergency fund. So kung unsay mahitabo, wa ka kahibaw kung asa nimo kuhaon ang imong pang-fund sa imong anak. So kung dili ko makakabalo kung unsa rin ang R D S P, unsaon pag-invest para sa R E S P niya. So dako kayo siya og kuan, dako ka siya worry in the future kung dili nako i-prepare ang future sa akong anak. So bilang nanay, di ba kung nanay ka, kinahanglan jud ka nga mo, mo, mo step up para sa imong anak. Kay kung nanay ka nga kahibalo ka sa financial education, kung kabalo ka unsaon pag-manage sa kwarta, so naa kay confident nga dili maglisod imong anak in the future bisag naa sila'y autism. So mao to siya mga moms. So <clears throat> this year, very humbling experience kay um, this year I finally had uh, my I, I had my license as a uh, insurance broker diri sa Canada. So mao gyud tong nakapa-push sa ako kasi ko hunahuna about sa future sa akong anak. So mao to siya, like um sige ko hunahuna kung dili nako sugdan ang ang akong financial journey. So unsaon nako pag-educate or unsaon nako pagka, pagkahimo nga ma- magkaroon ko ng peace of mind para sa iyang future. Kay dili gid siya lalim, daghan kay kag worries in the future. So sa mga ka-autism mom nako nga same sa akong journey, I know dili siya lalim. So gusto nako i-impart akong knowledge labi na sa akong mga team kay daghan kay silag mentorship nga gihatag sa ako para mag-guide sa ako unsaon ang sakto nga pag-invest, unsaon nimo pag uh, ex, uh, earn extra income while nag-atiman ka sa imong anak. So karon when I became an advisor, I'm so grateful kay naka part-time na ko sa akong work. I used to work as a full-time sa Inachi Canada, but then karon I'm so happy kay finally, since ako nang nasettle akong debts, naka-manage na nako tanan, mao to siya, naka-decide na ko nga mag part-time, and luckily akong boss ni agree siya nga mag part-time na ko. So it's like fulfilling para sa ako kay like last year and even this year, naka-start na jud ko og naa ko'y emergency fund, na build up na nako akong credit score, and then naka-start na pud ko og side hustle despite nga part-time ako sa akong work. Though sa akong uh, journey nga gipili as sa, sa financial industry, nakahatag siya sa ako og um, freedom nga to be with my son. Kay I know kapag autism mom ka, you need to support your son. You need to be there for them. So karon I am so um lucky, or maybe I um I'm so happy kay before, like dili nako siya kaya mahatod-hatod sa school. Karon I have time na mahatod siya, ma-play nako siya every morning, makita nako siya. So dili na para sa una nga kinahanglan gid full time ko mag-work. So in my career nga akong gisugdan as a fin- in, in financial industry, nakahatag siya sa ako freedom sa time nga to be more with my son. So mga makamamsh, hope um nakarelate mo sa akong journey. So if gusto mo um, ma-financially educate, please follow this channel. I really want to share my experience kung unsaon nato pag-handle sa atong finances, unsaon nato pag-start og invest sa Canada. I am really uh, willing to help for those people nga kinahanglan nila sa ilang financial planning, labi na kung usa ka ka autism mom. Daghan kayong mga registered accounts diri sa Canada nga pwede nato i-utilize para lig-on ang atong financial planning para sa future sa atong anak.
Hope uh, may natun-an ka sa akong video, mga moms. See you in my next video. Bye.